Aba, adami ah. Oh, ang dami naman ah. Oh.
Hello kitties! Welcome back sa akin channel. So ayan, napapansin nyo, nagbo-voice over ako dahil nga nung pagkatingin ko sa ano sa cellphone ko nung pinilay ko yung video na yan is wala siyang boses. So nagtaka ako kung bakit or hindi ko na pin or hindi ko na-lock yung mismong mic doon sa may cellphone kaya siguro wala siyang boses, sayang. So ayan, nagbo-voice over na lang tuloy ako ngayon. So ayan, for today's video, mag-unboxing tayo ng mga regalo nila kay baby. Tapos ito yung mga cash, mga nag-abot kay baby nung birthday niya. So eto na nga, uunahin ko na nga itong naka-plastic. Hindi ko alam kung sino yung nagbigay nito at kung sino ka man, sobrang thank you po kasi suot yan ng baby ko ngayon habang nagbo-voice over ako. Ayan yung pinasuot ko sa kanya ngayon. Grabe, hindi ko talaga alam kung sino yung nagbigay ng damit na yan kasi nakita ko nandun na siya sa may mismong ano, lagayan ng mga regalo tapos wala pang pangalan. Kaya sobrang thank you po and ayan, naayos ko yung mic ko. Paayos-ayos pa ako ng mic. Sira naman pala, wala rin palang boses dito. Nag-voice over patuloy ako. O, diba nagpapakit pa ang baby ko. Tapos ito nga palang next na bubuksan ko is galing kay Josea at saka kay Kizea. Tama ba? So ayan, silang dalawang magkapatid. Gift nila yan para kay baby. Ayan, sobrang thank you po at ang ganda ng color niya. Tapos meron pa siyang pa-hairband. Ayan, may pang-alis na, na ulit si baby. Next naman is galing kay Ate Ikit. Ayan, dito sa ano, sa kamag-anak ni Mami. Sa side ng kamag-anak ni Mami yung nagbigay ng regalo. So ayan, sobrang thank you po. Ayan, dalawang turn nung damit na pang-alis. Grabe. Sobrang thank you po. Ang dami na niyang damit, so hindi na ako bibili talaga ng mga damit kasi puro damit yung regalo nyo, kaya sobrang saya ko. Thank you po at ayan, masusuot talaga yan ni baby.
Next naman kay Ate Leia, dito lang din sa kapitbahay, tapos kakilala ni na Mami. Late na yan naiabot eh. So ayan yung regalo niya kay baby, bagong-bago na t-shirt. Ayan, may tag pa nga yan eh. Sobrang thank you po kahit late na. Sayang hindi po kayo nakapunta ng birthday ni baby kasi naulan-ulan. And ayun po, thank you. Ayan, next naman galing kay L V at Riley. Tama po ba? Sorry na kasi hindi ko alam dahil nga nawala yung boses dyan sa video. Kaya hindi ko alam kung sino yung, kung sino yung nagbigay kasi nakalimutan ko na, tapos naitapon ko na rin yung ano, yung mga, yung mga gift wrap na may pangalan ninyo. Wow, dalawang damit na terno, Hello Kitty at saka Pikachu. Ayan, sobrang thank you at magagamit talaga yan ni baby. Thank you po. At eto na nga si Isay, medyo nangungulit na siya. Nag, nag-video kami ni baby nung tulog pa si Isay, kaso maya, maya maya bigla na lang may sumilip si Pit sa pinto. Ayun pala si Isay, gising na siya. Next, from Kahindi Family. So ayan, sa side nila daddy. Ayan yung gift nila kay baby. Ayan, terno ulit. Tapos meron ding bonnet. Ayan, masusuot niya ni baby kapag magtaglamig. So, ano, saktong-sakto ngayon kasi taglamig na siya. So, ayun lang. Thank you po, tita, sa regalo niyo po kay baby. Yung bonnet, stretchable naman siya. Pero ako kasi ayoko siyang biglain na ano, i-stretch kasi nga bagong bigay nga, tsaka bago pa talaga siya. Next, galing kay Ate Monet. Ayan, classmate ni Isay. Hindi ako na-expect na magbibigay siya kaya sobrang nagulat din talaga ako. Kaya sobrang thank you, ate. I love you. Ayan, isang terno na damit. Tapos meron ding dress na pang-alis. Ayan, sobrang thank you. Ayan, grabe. Wala akong masabi. Sobrang nakatipid ako ngayon na kasi hindi ako bibili ng mga damit ngayon dahil ang dami niyong regalong damit.
Next, from Kahindi family ulit. Ayan, sa side ni Daddy, kapatid siya ni Daddy. So ito, medyo alanganin akong buksan kasi nga, ina, ano, ano pa lang, maririnig mo na agad kung ano yung laman. Eh, si Isay, ano yan, kukunin niya yan, aagawin niya kay baby. Kaya, ayan, wala akong choice kundi buksan. Ayan, laruan naman yung gift ni tita para kay baby. Si Isay nga pala pinalabas ko muna kasi nga kukunin niya yung laruan. Nag-cut na muna ako dyan sa part na yan. So ayan, ibinuksan ko na talaga para maibigay kay baby. Kasi nga, gusto na rin niyang laruan dahil nga naririnig na nga niya sa box pa lang. Kahit hindi pa nabubuksan, pag inalog mo, maririnig mo na rin talaga siya. So ayun, thank you po. Super thank you. Tapos ito, galing kay Tito Saldi, kapatid ni Mami. So ayan, ang daming niyang damit, grabe. Ano yan, puro terno yan. As in, napakarami niyan. Parang limang sando, tapos limang sando ulit, tapos limang ternong t-shirt na may short, tapos may sando pa ulit. Pa, parang nasa twenty pieces ata yan. Kaya hindi ko na siya masyadong nilabas kasi nga, ang dami niya talaga as in. Baka magkalat-kalat lang eh. Ano pa eh, malinis eh, kaya inano ko na lang muna sa loob. Tsaka hindi pa masyadong kasya kay baby. Baka mga ano, mga ilang months pa. Kasi medyo malaki pa siya. So ayun, sobrang thank you po tito. Grabe ha, kotang-kota ako sa mga damit. Grabe talaga, hindi na ako gagastos. And last but not the least, galing kay May. Ayan yung nanay-nanayan ko sa audition. So ayan, may regalo siya kay baby and buksan na natin.
Tuwang-tuwa talaga ako nung pag-open ko pa lang, sabi ko parang Pampers to ah. So ayan, Nanay May, alam mo ba, first time niya lang, first time niya lang gagamit yung Pampers na yan kasi ang Pampers ni baby is sa Shopee ko ino-order. So kasi medyo pricey si E Q kaya ayun, ayun yung pinapampers niya. Pero ngayon, ayan, magagamit namin yan and makaka-experience din si baby na mag-E Q. Pero nung nag-newborn naman siya, E Q rin naman talaga. So, nung nag, after one month na si baby, nagpalit na rin ako ng Pampers kasi syempre dalawa na sila, hindi nakakayanin ng budget. And ayan yung mga pera, sobrang thank you po sa mga nagbigay, sa mga nag-GCash din, may nag-GCash din sa akin para kay baby kasi nga hindi sila makakapunta. And ayan, sobrang thank you, ang dami niyan. Pero alam, alam niyo naman saan mapupunta yan, kay baby yan, sa account ni baby. So ayun lang, salamat sa mga tumapos ng video na to and sobrang thank you talaga sa mga nagbigay kay baby ng cash at saka ng gift. Sobrang salamat po talaga. Tapos din pala, may nagbigay din pala kay Isay ng cash. Si Kenneth, ayan, yung odista kong kaibigan. Tapos yung I G N niya is Lampo. Tapos si Ate Virgie naman yung biyenan ng Nanay May ko. So sobrang thank you po sa pagbigay ng cash kay Isay. Tapos kay Nanay May naman, nagbigay din kay Isay ng ano, Hello Kitty na stuff to. Hindi ko na pala yung naisama dito kasi nga, ayun, gamit-gamit ni Isay. So sobrang thank you po talaga. Sobrang thank you sa pagpunta nyo kahit ang layo-layo ng lugar ko, talagang pumunta pa rin talaga kayo. Hindi ako nag-expect na magbibigay kayo kasi ang gusto ko lang naman talaga is makapunta kayo. Dahil nga syempre ang layo-layo, ang layo-layo ko na nga eh. Hindi na ako, hindi na ako nakakapunta sa mga lugar nyo. Kaya kapag pumunta kayo sa lugar ko, sobrang saya ko niyan kapag inimbitahan ko kayo tapos pumunta kayo. Sobrang sa-, saya ko niyan kahit wala kayong gift, okay lang talaga. Hindi na rin kasi talaga tulad ng dati na ano yung mga inimbitahan ko is malalapit lang talaga. Ngayon kasi sobrang layo talaga ng lugar ko kaya sobrang saya ko rin talaga kapag nakakapunta yung mga iniimbitahan ko. So, eto na nga pala lahat ng mga nagbigay ng regalo kay baby, mga damit and toys para kay baby. Ayan, ang dami na niyang, ang dami na niyang damit. Sobrang thank you at walang hanggang pasasalamat po sa inyo. So, dito ko na tatapusin itong video na to. Salamat sa mga nanood at tumapos na itong video na to. Please like and subscribe po. And sa mga hindi pa nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo and i-click nyo yung ano, notification button dyan para lagi kayong updated. And ayan yung cash. Thank you po sa mga nagbigay. Thank you and bye-bye!